Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay panibagong kilig moments naman para kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Grabe at pa-level up na talaga ng pa-level up ang mga kaganapan sa dalawa. Grabe na rin ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang sobra-sobra na. Ngayon ay habang nagla-live sila ay sinusubuan naman ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Kaya kitang-kita naman kay Kuya Roel na kinikilig din siya. Grabe at tuwang-tuwa pa nga si Miss Reychelle habang sinusubuan ang pinakaminamahal niya na si Kuya Roel. Tuwang-tuwa din si Kuya Roel sapagkat napakarami ang sinusubong french fries ni Miss Reychelle kaya nabubusog siya kaagad. Ramdam na ramdam niya talaga ang pagmamahal at pagkikare sa kanya ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinag-usapan din ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang tungkol sa kanilang mga bashers sapagkat naiinis daw at nagagalit sa kanilang mga bashers dahil panay daw ang dikit nila sa isa't isa, parang sobrang dikit na nga.
ni Miss Reychelle kay Kuya Roel, lalo na kapag naglalambing ito. Palagi kasi silang nakahug, naka-holding hands, nakaakbay si Kuya Roel kay Miss Reychelle at minsan palagi pang nakahawak sa kamay ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Kaya naman ito ang pinagmulan ng pangbabash at sinasabi na masyado pang bata si Miss Reychelle para sa mga ganito, kaya dapat ay hindi sila dikit na dikit sa isa't isa. Sinagot naman ito ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi naman nila ay pinapakita lamang daw nila kung sino talaga sila dahil gusto nilang maging honest sa kanilang mga vlog. At ano naman daw kung gano'n ang kanilang kinikilos, eh alam naman daw nila ang kanilang limitasyon at hindi hindi daw nila i-disappoint ang kanilang mga magulang.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa nga ni Kuya Roel ay sige daw at magpatuloy lamang ang mga bashers sa pangbabash sa kanila at patuloy lang din daw si Kuya Roel and Miss Reychelle na magmamahalan. Kaya kinilig naman si Kuya Roel at Miss Reychelle sa sinabi ni Kuya Roel sapagkat baka mamaya ay gawa na naman daw ito ng issue at video reaction ng kanilang mga bashers. Kaya tawang-tawa sila. Sabi pa nga ni Miss Reychelle ay magkakaroon daw ng pigsa sa puwet ang mga reaction video nito o baka kaya naman ay mamamagana naman ang bunganga nito kaya wag daw nila i-reaction video. Grabe at tawang-tawa talaga si Miss Reychelle and Kuya Roel, lalong-lalo na kapag magkasama silang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa nga ni Miss Reychelle ay sa tingin niya daw ay wala naman daw mali sa kanilang ginagawa sapagkat nagmamahalan lamang daw sila. Kaya tawang-tawa naman si Kuya Roel sapagkat baka may mag-video reaction na naman at mang-, may mang-bash sa kanilang dalawa. Sabi naman nila ay pinapakita lamang nila kung sino sila, kaya sana ay hindi na sila i-bash ng mga bashers at wala nang mga kumalat na issue sapagkat gusto lang din daw nila ipaalam sa lahat ang kanilang status at totoong nararamdaman para sa isa't isa.
Grabe at kilig na kilig naman ang dalawa dahil parang inaamin na nga nila na mahal na mahal daw talaga nila ang isa't isa.
Hinihintay kita ng kahit tagal.
Pinagmumura ko lahat ng basher doon. Ay, wag po, mahalin po natin sila.
Wag po, mahalin po natin ang mga basher.
Sila po ang mga basher na yon. Kulang po sa aruga, pagmamahal, at pansin.
Mm, pagmamahal. Kailangan po natin silang mahalin, arugain.
Hmm. Oo. Yan po ang hindi nila na-feel sa mga panahon ngayon.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs>
No, siguro ano, walang nagmamahal sa kanila.
Oo.
Di ba?
Kami kasi nagmamahalan.
Hmm.
<laughs>
Baka po bibigyan ng reaction to.
Wag po.
Wag naman po.
<laughs> Wag niyo pong bigyan 'yon.
<laughs> Oo. Di ba?
Ang magbigay magkakapigsa. <laughs> Sige, sa sa puwet kayo magkakapigsa.
Oo, masakit yun.
<laughs>
Di kayo makakaupo.
Mm. Mamamaga ang bunganga, sige.
Ay, oo.
<laughs>
Una yan. <laughs>
Sige kayo, hindi niyo gugustuhin yun.
Basta po sa amin, ah, ah. <chuckles> Mm. Sarap po. Ang laki ng mga inggit sa katawan nila. Nabwisit ako nung nabasa ko mga comment nila. <laughs>
Wag po kayo mainis.
Oo.
Tawanan niyo lang po sila at mga papansin sila.
Mm. Ang mahalaga ay importante.
Ay masaya. <laughs> Ang happy ay ha ang happy ay masaya.
Hindi. Mm. Ang mahalaga po mga kalingap, hindi kami naapektuhan. Di ba? Oo. Mas lalo kaming tumatatag, mas lalo kaming mamahalan. Ay.
Wag mo naman <chuckles> wag mo naman kainin yung kamay ko kapag kinuha ko sa'yo yung ano.
<laughs>
Baka mamaya kagatin mo na.
Halos lahat ng mga basher, mga matatanda na. Hala, kaya pala.
Kaya pala.
<chuckles> Mga tumatandang paurong.
Kailangan nila ng
<laughs> Hindi, pang mayaman doon na ano, nasubo.
Ga parang ano yung <laughs> parang <laughs>
Pabebe. Yan po. Bashing is blessing.
Mm nga.
Opo, tama po. Pera na po yun mga kalingap. Views na po yun. Mahalin po natin sila. Huwag po natin silang para palayasin.
Oo nga.
Gusto niyo po, subuan kayo ni Reychelle?
Hmm, para po sa inyo.
Mm, ayan. Lahat, pati mga bashers po. Kay, ano po?
Maliit lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> <laughs> Wag ang akin, no? Maliit lang sa inyo. Mm. Hindi naman naga.
Tatlo.
Mm, para I love you. <laughs> Basta sa amin po, nagsistick po kami doon sa aming motto, no? May motto po, yung embrace positivity and avoid po namin yung mga negativity, no? Negative comments. And then meron pa yung ano, uh, para sa lahat, no? Lahatan na po. Uh, let's unite, not divide.
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!